Ayon sa Komisyon ng Wikang Filipino, KWF, ang tema ng pagdiriwang ngayong Agosto 2024 ay Filipino, Wikang Mapaglaya. Ito ay nakasaad sa KWF Kapasiyahan ng Kalupunan BLG 0802 Serye 2024. Ang tema ng Buwan ng Wika 2024 na Filipino, Wikang Mapagpalaya ay naglalayo na ipakita ang kapangyarihan ng wikang Filipino bilang isang instrumento ng kalayaan at pagbabago sa lipunan. Narito ang ilang mga aspeto ng paliwanag sa temang ito. Uno, kasaysayan at kultura. Ang wikang Filipino ay mayaman sa kasaysayan at kultura na nagbigay daan sa kalayaan ng Pilipinas mula sa mga mananakop. Ang tema ay nagpapaalala sa atin ng mga bayani na gumamit ng wika upang isulong ang pambansang pagkakaisa at kalayaan. Omno, pagkilala sa karapatan. Ang wikang Filipino ay nagsisilbing boses ng mga Pilipino sa iba't ibang isyu ng lipunan. Sa pamamagitan ng paggamit ng wikang ito, mas nagiging accessible at inclusive ang mga talakayan tungkol sa mga karapatang pantao at katarungan. 3. Pagpapalaganap ng edukasyon. Ang paggamit ng wikang Filipino sa edukasyon ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipinong mag-aaral na mas maintindihan at mapahalagahan ang kanilang mga aralin. Ito rin ay nagtataguyod ng mas malalim na pag-unawa at pagkakaisa sa loob ng bansa. 4. Paglaban sa misinformation. Ang tema ay tumutukoy din sa papel ng wikang Filipino sa paglaban sa maling impormasyon at pagpapalaganap ng tama at makabuluhang kaalaman. Sa pamamagitan ng wikang ito, mas nagiging epektibo ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon sa masa. 5. Pagtutulungan at pagkakaisa. Ang wikang Filipino ay isang simbolo ng pagkakaisa ng mga Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon at sektor ng lipunan. Sa paggamit ng iisang wika, mas nagiging matibay ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat isa. Dagdag pa ng KWF, layunin ng Buwan ng Wika 2024 ang mga sumusunod. 1. Ganap na maipatupad an Pampanguluhang Proklamasyon, Bilang 141. 2. Maiangat an kamalayan ng mga mamamayang Pilipino ukol sa wika at kasaysayan nito. 3. Mahikayat ang iba't ibang ahensyang pampamahalaan at pampribado na makiisa sa mga programang tulad nito na nagpapataas ng kamalayang pangwika at sibiko.
4. Maganyak ang mga mamamayang Pilipino na pahalagahan ang mga wika ng Pilipinas sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa mga gawain kaugnay ng Buwan ng Wikang Pambansa. At 5. Maipakilala sa mga mamamayang Pilipino ang KWF bilang ahensya ng pamahalaan na nangangalaga sa mga wika ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga programang pangwika nito. Ang tema ay nagpapahiwatig ng layunin na gawing kasangkapan ang wikang Filipino sa pagpapalaya mula sa iba't ibang anyo ng pang-aapi, kamangmangan at kawalan ng pagkakaisa at upang mapanatili ang kalayaan at kapayapaan sa bansa. Wikang Filipino bilang instrumentong nagpapalaya. Sa gramatikang Filipino, ang panlaping unlaping mapag ay nagsasaad ng kawilihan o pag-uugali tulad ng mapagkalinga, mapagkawanggawa, mapagpatawad. Sa tema ngayong taon ay mapagpalaya. Kung sa gayon, ito ay pag-uugaling nagpapalaya ang mapagpalaya. Ano-ano ang katangian ng wika upang maging behikulo ng pagpapalaya? 1. Kung mayroong wikang magbibigkis sa gitna ng hidwaan, mawawakasan ang sigalot sa dalawang panig na hindi nagkakaunawaan. 2. Kung may mga publikasyon o babasahin na mababasa ng mga batang nasa laylayan ng lipunan, makalalaya sila sa iliterasya. 3. Kung ang nasyon ay gagamit ng wikang Filipino sa pakikipagtransaksyon sa pamahalaan, lalong mararamdaman ng mamamayan ang serbisyong pambayan na sa kanila ay inilalaan, gaya ng winika ni Senator Lito Lapid, 2022. Sadyang napakahalaga po sa ating bansa na lubos na naiintindihan ng ating mga kababayan ang lahat ng mga dokumento at sulatin ng ating gobyerno. Kung madali pong maintindihan ang ating mga batas, ay mas maiengganyo po ang ating mga kababayan na hindi lamang sumunod sa batas, kundi makilahok po sa mga usapan patungkol sa mga pambansa at pampublikong mga isyu. 4. Kung wikang Filipino ang magiging medium sa propesyonalisasyon at paggawa, mapuputol ang tanikala ng kahirapan sa bansa na itinatadhana ng Saligang Batas ng Pilipinas, 1987, Article 3rd, Section 7. The right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. Access to official records and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as to government research data used as basis for policy development, shall be afforded the citizen, subject to such limitations as may be provided by law.
Simbolismo sa poster. Ang poster ay nagpapakita ng mga Pilipinong naglalakad na may iba't ibang kasuotan, mula sa simpleng pananamit hanggang sa makukulay na kultural na damit, na sumisimbolo sa pagkakaiba-iba ng wika sa Pilipinas. Ang mga ito ay patungo sa mga gawaing magbibigay sa kanila ng kasiglahan, saysay, at kalayaan. Nariyan din ang mga guhit na nagpapakita ng komunikasyon sa pamamagitan ng wika, pakikipagkapwa, pakikinig, pagbabasa, pagtuturo, at iba pang mga gawaing nagbibigay kahulugan at halaga sa paggamit ng wika. Ang wika ay tinuturing na susi sa ugnayang pantao at isang instrumento para sa emansipasyon sa harap ng anumang hamon, na ipinapakita rin sa poster sa kabila ng mabilis na pag-usad ng mundo.